Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, <laughs> excuse me, <coughs> reaction opinion ang post ng Pinoy Trending. Tungkol ito sa matapang na mainstream media reporter ala Eden Santos. Eden Santos two point zero. Ito na ang pumalit kay Eden Santos <laughs> na bulaga, napa, I don't know, napahiya ba si Auntie Claire sa tanong na ito? Ayaw niyang sagutin ang tanong. Usec Claire Castro. Ah, ito na <laughs> yung post, ha. <coughs> Tila nakahanap ng katapat matapos tumanggi na sagutin kung sino ang nagpatanggal kay <laughs> Bersamin. <laughs> Ay, nako. Ah, ito, background nito, ha. Hmm. I think November seven, nag-announce ang palasyo. I think si Auntie Claire ba o yung kanyang boss, si P C O Secretary Dave Gomez. Nag-anunsyo sila na uh, E S Bersamin and uh, Secretary Pangandaman resigned out of delikadesa. Ah, nag-resign daw. Eh, nung Lunes, ano bang pitsa nung Lunes? Nag na, na-interview ng, uh, sino ba? Karen Davila ba? Na-interview si former uh, E S Bersamin. I did not resign. <laughs> Sabi niya. May tumawag sa akin na hindi taga Malacanang. Sinabihan ako, I have to go. Oh, sabi ko, hala? Ano ba ito? <laughs> So, hindi taga Malacanang, may tapang, grabing authority ng taong ito, ha? Outside government eh. Umalis ka na dyan. Sibak ka na. You have to go. Oh. So ito ngayon ang tanong. <laughs> Tila nakahanap ng katapat ni Palace Press Officer uh, Attorney Claire Castro matapos hindi palagpasin ng isang mamamahayag ang kanyang tugon tungkol sa kung sino ang nagpatanggal kay dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa press conference na ginanap nitong November twenty, kahapon, oh, tinanong ng mamamahayag na si Katrina Domingo. Salute to Miss Katrina Domingo. Uh, sa A B S C B N siya. Si Castro tungkol kung sino ang nagpatanggal kay Bersamin. Oh, ito po ang sagot ni Auntie Claire. <laughs> Ay, nako. Kawawa si Auntie Claire, oh. Uh, He, she has, may nabasa akong post, she has the most difficult job in the world today, defending an, <laughs> anong klaseng presidente ito? I don't know. <laughs> Dinidepensa niya ang uh, indefensible o undefensible. Uh, <laughs> sinagot naman ito ni Castro at sinabing isantabi na lamang kung sino ang individual na ito. Kalimutan na lang daw natin. Oh, ito ang sagot niya. Hindi ko po masasabi. Ito, napanood ko mismo ito. May Facebook reel na panood ko ata kagabi o kahapon. Sabi, hala, ganyan ba? Uh, so ito, mabuti at isinulat, ipinost. Hindi ko po masasabi kung sino po ang nagpatanggal sa kanya. Ah, bawal! <laughs> Bawal! Binanggit ko po kanina na hindi ko po alam kung sino ang kausap niya. Kung iyon po ang nababasa ng palasyo dahil sinubmit niya naman po ang sarili niya sa President's prerogative, yan lamang po ang ating masasabi at tinanggap po ang sinabing, <laughs> sinasabing resignation. Hindi nga nag-resign eh. Itong Auntie Claire talaga. <laughs> ang, ang galing niya talagang magpalusot si Auntie Claire. Hindi nag-resign si former E S Bersamin, sinibak. Ang nagpasibak sa kanya ang tumawag, hindi ang presidente. Dapat ang makasibak lang sa executive secretary dahil little president siya, dapat ang presidente mismo ang magsabi na, umalis ka na dyan. Eh, hindi. Kaya ito ang tanong ng... Uh, <laughs> oh. Muli, sabi ng Auntie Claire, binanggit na po natin ang ating sagot at sila'y nagkausap na po at sinabi nga po natin, pabayaan na po natin sila at sila naman po ay nagkausap na. <laughs> Oh, ito ang sagot ni, ito, bilib ako kay Kat Domingo. Yan po si Kat Domingo, itong uh, nasa tabi ng Auntie Claire. Sabi niya, "Ma'am, sorry, hindi naman, hindi namin pwedeng pabayaan because the taxpayers who are funding the government and are actually paying the salaries of this administration is actually asking for the truth from the palace." Ang tapang, oh. Pabayaan na lang natin. Hindi pwede. Taong bayan. <laughs> Uh, kuwan lang ito, ah. Uh, parang drama-drama lang. Hindi pwede!
Taong bayan ang nagtatanong, kami ang nagpapasweldo sa inyo. Sagutin ninyo! <laughs> Ayaw sagutin eh. Kaya tuloy, isang retired general, uh, Lieutenant General uh, Bondilles, uh, P M A graduate ito. Is there a shadow government in Malacanang? <laughs> May iba pa bang presidente? May mas mataas pa ba sa presidente? Bakit ibang tao ang mag-utos sa exec- executive secretary na mag-resign? Oh. Ito, he, eh, na, natapos na ito. Bakit nag-resign si E S uh, Attorney Vic Rodriguez? Kung basahin niyo ang kanyang libro, nag-resign siya dahil sa pakikialam ni First Lady Liza Araneta Marcos. Yun po ang naintindihan ko sa Kingmaker book ni Attorney Vic Rodriguez. Nung simula ng administrasyong ito, maganda pa. Good governance ang uh, tumong, uh, tumong, uh, ang uh, objective, good governance and basic requirements sa good governance, dapat yung mga i-appoint, yung matitino. Eh, ang daming nakikialam. Ito, gusto namin ito, gusto namin ito. Ayaw ni Attorney Vic. Ayaw niyang endorse kay P B B M. Ah, nagalit sa kanya ang, alam niyo na. Kaya napilitan, umalis si Attorney Vic. So ito ngayon, sino <laughs> ang, sino ang tumawag kay E S Bersamin na umalis ka na, hindi siya opisyal ng Malacanang. Wala siya, hindi siya binutuhan ng taong bayan. We deserve to know dahil tayo po mga taxpayers ang nagsusweldo sa kanya. Mabuhay ka, Miss Kat Domingo ng A B S C B N. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao ni ang matagaan og yero.
Salamat kayo ha sa paghatag sa sin.
So mao na ni ang iyang atop nga lata na gyud kung muulan, so maulanan na gyud siya. So buslot na gyud ang ilang yero. So mag-atop na siya karon kay natagaan siya og yero.
So karon nahuman na gyud og atop og napulihan na ang ilang yero. Human na og atop. So nindot na gyud kaayo kay napulihan na ang gatuluan. So karon te, unsa imong masulti nga natagaan kag yero og human na gyud og atop ang imong balay nga?
Daghang salamat una-una sa tanan sa Ginoo ug sa nagtan-aw sa video ug lam- ug labi na sa nag-sponsor kay kani akong balay five years na aya pa gyud ni napulian og yero.
Ah, so naa kay anak te?
Naa.
Ah, so pila ka buok imong anak?
Isa unya bros pa gyud ko karon.
Ah, so si ate isa iyang anak, so nanay ikaduha, so aya pa gyud napulihan ang iyang yero nga ah, gatuluan na. So karon ate, wala na gyud, di na gyud katuluan.